Sabi nga ng anak ko, siya na daw ang magpapakain ng aming mga alaga. Pero bago natin simulan ang kwento, abay pakinggan nyo muna ang aking intro. What's up mga kautangs? Welcome na naman kayo sa panibagong yugto ng buhay ni Madam. Este, madaming utang, abay wag nyo lang tularan. Sumakit nga ang likod ko dito, kaya eto si Bunso ang gagawa ng aking trabaho. Abay buti na lang anak, hindi ka pinahid ng ama mo sa kumot noon. Eh kung nagkataon naman, abay tumigas yung kumot at nangamoy. At higit sa lahat, wala kaming anak na nakakatulong sa amin ngayon. Ay salamat naman anak at hindi ka lumaking tamad. Di bali nang ikay loko-loko, nagmana ka naman sa aking pagkatao. Mabuti na lang talaga, pareho kaming masipag ng ama mo. Dahil kabilaan na ang minana mo. Kung tamad ka sana, abay baka si kumpare ang ama mo. Baka kasi hindi ko namalayan noon na iba na pala ang gumagapang. Charis, biro lang anak, baka tanungin mo pa kami kung tunay ka ba naming anak. Akala kasi talaga namin noon, hindi na masusundan ang aming panganay. Ginawa na namin lahat ng posisyon, abay wala pa rin. Namula-mula na nga rin noon dahil inaaraw-araw na namin. O, ang pagkain ng masustansya, ano ka ba? Pero kung iba yung iniisip mo, ayun din ang iniisip ko syempre. Huwag na tayong maglokohan dahil dun din ang pupuntahan. At higit sa lahat, lahat tayo ginagawa natin yan. Ang sabi ko nga sa inyo, bawal ang konserbative dito. Asahan yung pag si madam ang nagkwento, puro yan loko-loko. Kahit nga sa totoong buhay, ganyan talaga ako. Kaya naman, masanay na kayo. Gusto ko ngang tanungin ang nanay ko kung bakit ako ganito. Madalas kasi, nadadamay ko na sila sa kakulitan ko. Minsan sa pagiging loko-loko ko, gusto na ng nanay ko isoli ako sa tatay ko. Abay kung ganon, hindi mo gugustuhin nanay dahil dadaan muna ako sa'yo. Kaya naman todo pasensyoso ako dito sa ugali ng bunso ko. Kuhang-kuha niya kasi yung mga kalokohan ko, mukhang dinoble pa. Pagka kasi nakipagtalo ka pa, nakuy parang nakipagsabunutan ka sa sarili mo. Kaya naman pinipili ko ng manahimik, itiklop ang aking bibig. Hindi nga nanay ang turing ng anak ko sa akin, kundi kaibigan. Madalas kasi akong pinaglalaruan, akala mo'y barkada lang. Sabi ko nga sa kanya, wag niya kako ako gugulatin, baka maging istorya na lang ako. Hindi pa kako tayo sikat, wala pang masyadong iiyak. Gusto ko kasi pag ako'y nawala, buong mundo ang iiyak. O wag kayong kukontra, libre lang ang mangarap. Sasagarin ko na dahil kahit hanggang pangarap lang. At least man lang maranasan kong maging sikat. O kayo ba'y ayaw nyo, wag ng plastic. Kaya nga tayo nandito sa mundo ni Meta eh. O siya, hanggang dito na lang at ako'y magpapahinga na. Bukas ulit ha.